Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Ngayong unang araw ng pagbubukas ng klase, alamin natin ang sitwasyon sa ilang eskwelahan.
Nasa Nagpayong Elementary School ngayon si Ivan Mayrina. Ivan, kumusta dyan?
Naalala nyo ba, Susan, Igan, yung pakiramdam ng first day of school, bagong uniforme, makintabang sapatos, bagong-bago, bagong gupit, naku, bagong ligo, naku, yan ang nakikita natin ngayon, kaya napakaganda ng energy dito. Ang Nagpayong Elementary School po ang pinaka, uh, nangunguna sa bilang ng mga enrollees sa lahat ng elementary school sa buong bansa. Last year, eleven thousand six hundred. Ngayong taong ito ay lalo pa itong uh, nadagdagan, eleven thousand eight hundred. At ito ang taon na talagang back to one hundred percent face-to-face ang mga klase dito sa Nagpayong Elementary School. Para malaman natin ang mga paghahanda sa uh, school year na ito, sa unang araw ng pasukan, makakausap po natin ang principal ng Nagpayong Elementary School, si Ma'am Emilita Medina, ang principal ng Nagpayong Elementary School. Ma'am, good morning, magandang umaga. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa unang hirit.
Oo, good morning. Oo. Oo.
Kumusta po ang inyong naging paghahanda? eleven thousand eight hundred, pinakamarami po ito.
Yes, yes.
Sapat po ba ang ating mga classrooms at guro?
Sa ngayon, sapat naman ang ating classroom. Minaximize namin ang number of classrooms and uh, of course, the number of teachers.
Mm-hmm.
Kaya lang, dumadami ang ating populasyon. So, we are still expecting for uh, additional teachers.
Pero sa ngayon po, yung enrollees na yun, inaasahan ba natin madadagdagan pa? Kasi alam naman natin sa mga public schools, di ba, may mga humahabol.
Oo. Oo. Actually, last year we only have eleven thousand six hundred eighty-eight and then we have eleven thousand eight hundred ninety-four na at uh, meron pang mga dumadating talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero welcome naman sila, syempre.
Oh yes, welcome. Although, ang deadline natin is August twenty-six, still, kailangan natin i-accept, no?
Mm-hmm.
Kasi nga, sabi natin, no children will be left behind.
Okay. Uh, one hundred percent face-to-face po tayo, ano?
Oo.
Ano ho mga, may mga existing uh, protocols, health protocols po po tayong pinapatupad? Nakikita ko may ilang pa mga bata na nakamask, pero mukhang optional na lang.
Yeah. Optional na lang, optional. But then we have uh, yung ating mga thermal scanner natin, yung mga thermal gun natin, naka-ready. And then yung ating washing facilities, yung ating mga sanitizers, alcohol, still present pa rin sa bawat classroom.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then after that, we have misting kasi double shift kami eh.
Mm.
So sinasanitize pa rin namin ang aming classrooms.
Ma'am, dito po sa inyong paaralan, nakikita natin malinis, maayos, pero naapektuhan din po ba kayo nitong mga nakaraang bagyo, habagat?
Mm.
May mga naba, nasira ho ba sa ating mga facilities, mga modules sa mga bata?
Ah, oo. Wala, wala naman. Awa ng Diyos.
Mm-hmm.
Um, bumabaha man, pero madali naman silang nagsusubside.
Humupa.
Oo.
Mm-hmm.
Nakikita rin po natin ngayon, napakarami mga tao rito. Ang daming magulang. Pinapayagan ho ba talaga yung paghahatid ng mga magulang ngayon?
Oo, oo.
Or at least just on the first day?
Oo, yung grade one namin. Oo. Nakita niyo naman ng uh, karsada sa labas, kakapraso.
Aha.
Pagka hinayaan natin mag-ipon-ipon ng mga magulang, talagang magiging magulo. So what we did, talagang inihatid muna ang grade one, akyat dito sa hagdanan na ito, and then lalabas na sa kabilang hagdanan para maayos ang labasan nila.
Mhm. Aha. So, sa ngay- <laughs> sa ngayon mga magulang.
So sanay na po ang mga magulang dito. <laughs>
So, hinatid niyo po sa morning and afternoon sessions, ano?
Yes, yes, oo.
Morning session is from...
Uh, meron six o'clock, meron six thirty. Hindi natin pwede pagsabay-sabayin ang pasok nila kasi marami tayong maliit lang ang gate natin.
Ah, okay.
We have limited space in the uh, school.
Opo. And then yung hapon, anong oras po yung sessions ng hapon?
Uh, merong twelve o'clock, may twelve thirty, may twelve forty. Para hindi sabay-sabay. Staggered ang schedule nila.
Alright. Siguro ho, may, baka may panghuling mensahe kayo sa ating mga manonood sa unang araw ng pasukan. Go ahead, ma'am.
Uh, sa lahat ng mga magulang, thank you very much sa lahat ng suporta sa Nagpayong Elementary School. And of course, yung ating mga partners, our volunteer parents na hanggang ngayon palaging uh, nakaantabay sa amin. Uh, ginaguide ang ating mga bata na minsan nawawala sa listahan daw, pero nandun naman siya.
Okay.
Inaalalayan ng magulang. And uh, of course, to DepEd, uh, yung maagang guidelines na ibinibigay nila sa mga schools, nakatulong na malaki.
Ma'am, maraming salamat po. Good luck po for the school year ahead. Thank you very much.
Thank you, thank you. Okay.
Nakausap po natin ang principal ng Nagpayong Elementary School, si Missus Medina. At yan, uh, nakikita natin patuloy pa rin po ang pagdagsa ng mga mag-aaral ngayon at alas siyete ng umaga magkakaroon ng flag ceremony sa unang araw ng pasukan ngayong school year na ito. Balik muna tayo sa studio.
Problema rin ang kakulangan sa kagamitan sa ilang eskwelahan sa Rodriguez Rizal. Ang mga magulang nag-ambagan para sa mga mesa at upuan ng mga bata. May unang balita si Maki Pulido.
Magsisimula ang panibagong school year, kaya naman ang staff ng San Jose Elementary School sa Rodriguez, Rizal, hinahabol na ang paggawa ng mga lamesa para sa grade six students. Ilang piraso na lang kasi ang mga natirang silya para sa mga klase sa grade six. Kaya ang ilang magulang nagkusang magpatak-patak na para may maipambili ng materyales.
Monoblock po na may desk. Kaya lang, saso, malutong ata ang pagkakagawa. Kaya pag nauupo, pag tumatagal, na, na, nababasag, na i-split, napuputol ang paa. Hanggang sa naubos na po siya.
Sa hirap ng buhay, hindi biro magpatak ng one hundred pesos at bumili ng monoblock chairs. Dahil nga bitin ang naipong pondo, dalawa lang sa apat na lamesang kailangan sa klase ng apo ni Evelyn ang magagawa. Pero para may maipatak, hindi muna bumili ng gamot ang ama ng apo ni Evelyn.
Para maibilin ko ng monoblock yung bata. At saka panggamit nga dito sa gagawing table.
Sa kalapit na San Jose National High School, hindi lang lamesa at upuan ang problema, kundi pati palikuran ng mga bata.
Malaking problema ang C R para sa mga estudyante ng paaralang ito. Para sa apat na libong estudyante, para sa mga female students, itong tatlong cubicle lamang ang kanilang pwedeng gamitin. Ganon din para sa mga male students, tatlong cubicle rin lang. Dahil walang flush yung mga toilet, kailangan buhos at manggagaling mula sa imbakang ito yung tubig na pang-flush. Yung panghugas ng kanilang mga kamay, medyo problema rin. Dahil halimbawa, para dito sa mga female students, itong gripo lang na ito ang gumagana. Dun sa male students, walang gripong gumagana. Dahil may twenty-two classrooms lang para sa apat na libong estudyante, nasa walumpung estudyante ang magsisiksikan sa bawat classroom na kapos sa mga upuan. Nagkakasya dati dahil alternative days ang pasok ng mga bata. Pero dahil napapansin nilang hindi masyadong natututo ang mga bata, nitong taon gusto ng mga teachers subukan ang limang araw na pasok, morning and afternoon shift.
Wala pong continuity yung lesson dahil after a day, tsaka uli sila mimi-meet ng subject teachers nila. So, yung ibang bata, yung retention, hindi po ganun. Hindi talaga na na-achieve yung retention na ina-expect po namin.
Pero sa isyu ng kakulangan ng classroom, ang solusyon sa ngayon ng DepEd ay shifting o blended learning. one hundred fifty-nine thousand ang classroom shortage sa buong bansa.
Lalo na kung eighty ang isang klase. Pwede naman na nilang hatiin yan and then mag-share sila sa number of days in a week for the face-to-face mixed with uh, distance learning modality. So that is the long-term uh, solution that we are looking at.
Ang shortage sa school furniture tulad ng mga lamesa at upuan, patuloy naman daw na tinutugunan ng ahensya. Mahigit dalawampu't dalawang milyong mga estudyante ang balik eskwela sa kabila ng mga shortage at iba pang problema. Sabi ng DepEd, all systems go na ang first day of school. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa G M A Integrated News.
Patong-patong na problema agad ang sumalubong sa mga guro sa unang araw ng klase sa ilang eskwelahan sa Ilocos Sur. Ang mga classroom at gamit kasi binaha dahil sa bagyong Goring. May unang balita live si Ivy Hernando ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Ivy!
Igan, humupa na ang baha dito sa Pantay Tamurong Elementary School ng Caoayan, Ilocos Sur matapos ang ilang araw na pag-ulang dala ng Bagyong Goring. Wala nang araw pahinga ang mga guro ng Pantay Tamurong Elementary School sa halos isang buwang paglilinis dahil sa baha at putik na iniwan ng Bagyong Egay. Heto't baha ang muling sumalubong sa kanila dahil sa Bagyong Goring. Napasugod pa sa eskwelahan ang ilang guro sa kasagsagan ng ulan para maisalba ang mga natirang gamit. Umabot kasi sa loob ng ilang silid-aralan ang baha. Nakapagpalalala pa raw sa baha ang baradong drainage ng eskwelahan na hindi raw na-maintain o nalinisan ng ilang taon. First day of classes dapat ngayong araw. Pero dahil sa pagbaha, hindi muna pinayagang pumasok ang mga mag-aaral.
Nakiusap din ang pamunuan ng eskwelahan sa mga magulang na tumulong sa paglilinis. Igan na pagdesisyonan ng pamunuan ng eskwelahan na modular classes muna ang ipatutupad ngayong linggo. Yung mga magulang raw muna ang kukuha ng mga module ng kanilang mga anak. Inaasahan na ibabalik or magiging face-to-face classes sa susunod na linggo. Sa ngayon, naisaayos na yung elec- electrical at saka yung mga outlets, kaya mayroon ng supply ng kuryente at mayroon na ring tubig dito sa eskwelahan. Igan?
Maraming salamat, Ivy Hernando.
Sa unang araw ng pasukan, nagkilos protesta ang ilang guro at estudyante sa Mendiola para hilingin ang mas mataas na pondo para sa edukasyon. Mula Maynila, may unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Susan, naging mahigpit yung seguridad dito sa Mendiola pero mapayapa namang naisagawa yung kilos protesta ng ilang guro at mag-aaral. Bandang alas singko kaninang madaling araw, nagmarcha papunta rito sa Mendiola, Maynila ang ilang guro at estudyante ng mga pampublikong paaralan sa Metro Manila. Tinawag nila itong Sunrise Protest. Pangunahin nilang panawagan ay dagdag budget para sa edukasyon. Sabi ni Teacher Ruby Bernardo, ang presidente ng Alliance of Concerned Teachers o A C T N C R, pareho pa ring mga problema ang haharapin ng public school sa pagbubukas ng klase ngayong araw. Kulang daw ang classroom, upuan, pati ang teaching and non-teaching personnel. Hindi raw deserve ng mga guro at estudyante ang siksikan na classroom. At sa lahat daw ng hirap na pinapasa ng mga guro, kulang na kulang daw ang sahod nila. Sabi naman ni Ivan Sucgang, ang national chairperson ng League of Filipino Students, hindi curric- curriculum change ang kailangan ngayon kung hindi raw system change. Narito ang kanilang pahayag.
Ako po ay uh, first batch ng K twelve program. Kami ang naging guinea pig ng K twelve program na aaminin din nila na palpak. Tapos ngayon, gusto nila mag-instill ng bagong mga curriculum changes na kakailanganing aralin na naman ng mga teachers. Ang usapin dito, karapatan sa edukasyon.
Ang panawagan po namin ngayon ay magkaroon na dagdag ng budget sa mga esensyal na pangangailangan sa edukasyon tulad ng pagdadagdag ng classroom, pagdadagdag ng mga teaching and non-teaching personnel.
Susan, nilinaw ng mga guro at estudyante na hindi walkout ang kanilang ginawa. Kanina, pagkatapos ng kilos protesta ay pumasok na rin sila sa kani-kanilang mga paaralan. At kaugnay po nito ay hinihintay pa natin ang pahayag ng DepEd. Yan ang unang balita sa Maynila. Ko po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Sa unang araw ng pasukan, may shifting agad ang klase sa Batasan Hills National High School dahil sa kakulangan ng classroom. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Gang, good morning. Pasado alas kwatro trenta pa lamang ng umaga kanina ay marami ng maagang estudyante dito sa Batasan Hills National High School para sa pagbabalik eskwela nila ngayong araw. Ay yung iba, lalo na yung mga nasa grade seven, ay inihatid ng kanilang mga magulang. Alas singko trenta ng umaga na magkaroon iga ng flag raising ceremony at maiksing programa. May mga nakapwesto sa covered court habang karamihan naman ay nasa classroom. Kapansin-pansin na wala na rin anumang dekorasyon sa mga classroom, alinsunod na rin sa direktiba ng Department of Education. Isa po sa may pinakamalaking populasyon sa secondary education sa buong Quezon City, itong Batasan Hills National High School. Ngayong school year, nasa eighteen thousand three hundred twenty-two ang enrollees, mas mataas kumpara sa seventeen thousand nine hundred noong nakaraang taon. May kakulangan pa rin sa classroom kaya hinati sa morning at afternoon shift ang mga klase. Ayon sa principal, nasa limampu't apat na classrooms ang kulang kaya hindi kaya ng full face-to-face classes. Blended learning ay pinatutupad sa karamihan sa mga klase bukod sa mga estudyante na nasa special program.
Another uh, strategy dyan, yung approach na ginawa namin, yung blended nga, yung ibig sabihin ng blended, yung bata ay papasok ng tatlong araw sa paaralan at dalawang, bat, dalawang araw sila sa bahay. Through the use of the modules or uh, ano, ano, uh, other uh, books.
Excited na po ako pumasok, pinaghandaan ko po lahat ng mga gagawin para sa school.
Ano ina-expect mo para sa school year na?
Maging mabait po yung teacher, lahat po ng subject.
Tapos?
Ano po, maging mabait din po yung mga classmate ko sa akin.
Eh, ine-expect ko po is yung mga teachers po namin na <laughs> magagaling na sana po mas ma-enhance po yung learnings namin this school year. And yung sa from last year po and this year, mas ine-expect ko po na mas maging masaya po yung learnings po namin.
Samantala, Igan, ongoing na ngayon yung klase ng morning shift mula po yan alas sais ng umaga hanggang mamayang alas dose bente ng tanghali. Yung afternoon shift naman magsisimula alauna ng hapon hanggang alas siyete bente ng gabi. Yan muna yung latest mula dito sa Batasan Hills National High School. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Nag-ikot po si DepEd Assistant Secretary Attorney Francis Bringas sa ilang E M B O School na dating sakop ng Makati at ngayon nasa ilalim na ng Taguig L G U. Kumustahin natin ang sitwasyon doon. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Iyan, unang araw ng klase dito sa Fort Bonifacio High School kung nasan tayo ngayon. Nakaranas ng uh, paninibago yung ilang mga guro at mag-aaral dahil sa paglilipat ng lungsod na nakakasakop sa kanilang paaralan.
Magkahalong excitement at pangamba ang makikita sa mukha ng mga mag-aaral at magulang habang dumadagsa papasok sa Fort Bonifacio High School at elementary na kalapit nito. Unang araw ng klase, kaya may paninibago. Pangunahin na rito ang lungsod na kinabibilangan ng paaralan. Batay sa desisyon ng korte, inilipat na ang jurisdiction ng paaralan mula Makati City papuntang Taguig. Nagsagawa ngayong umaga ng ocular visit ang Assistant Secretary ng DepEd na si Attorney Francis Bringas sa paaralan. Tinignan niya ang kalidad ng mga pasilidad ng paaralan at lagay ng mga mag-aaral. May mga nakausap din tayo ng mga mag-aaral at uh, kanilang mga magulang. Ang mag-ina na si Charlotte at Grainet Polidario, hindi pa dama ang pagbabago dahil kakalipat lang nila ngayong taon mula Baguio papuntang Metro Manila. Ang nanay naman na si Raquel Cabe, hindi nagustuhan ang pagbabago, lalo at nakakalito raw para sa anak niya. Ang ama naman na si L P G Remando nag-aalala sa kahihinatnan ng mga supply na natatanggap ng kanyang anak bilang mag-aaral. So pakinggan natin yung pahayag ng ating mga nakapanayam, pati ang uh, pahayag ni Assistant Secretary Attorney Francis Bringas ng DepEd.
Medyo meron lang mga siguro conflict sa ngayon, pero I guess they will ano, they will figure it out.
Excited na medyo kabado. Kasi bago. Nag-advance reading po ako nung mga last na araw.
Problematic talaga kami. <laughs> Hindi na, pero gusto namin talaga Makati. Ayaw namin sa Taguig. Ay, sa akin lang, ewan ko lang sa kanila.
Ano lang yung ano ngayon sa mga supplies, kung kayang may ano ng Taguig, yung sa Makati, yung kagaya ng binibigay ng Makati, kompleto, may bag, may shoes. Kaya yung suot ng anak ko ngayon is yung ano pa rin eh, yung pang Makati pa rin eh.
Ang challenge natin, napakadaming i-inventory ng ating transition team. So the turnover, if ever, of uh, property from this one city to another would be challenging. And I know that the cities are both cooperating.
Igan, ayon sa principal nitong Fort Bonifacio High School kung nasaan tayo ngayon, yung uh, meeting daw with transition team ay nagsimula raw last week at uh, may, co- may uh, coordination yung mga superintendent ng Taguig at Makati. So both are cooperative naman. At ang uh, maapektuhan daw ay labing apat na paaralan, limang high school at uh, siyam na elementary schools. Ito ang unang balita mula rito sa Fort Bonifacio High School. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Kumustahin din natin ang unang araw ng pasukan sa Danao City Central School sa Cebu. May unang balita live si Nico Sereno ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak. Nico?
Yes, Susan, nagsimula na nga ang klase dito sa Cebu at dito sa Danao City Central School maagang nagsidatingan ang mga mag-aaral kasama ang kani-kanilang mga magulang para sa unang araw ng pasukan.
Pero ang ilan ngayong araw pa lang hinahanap ang kani-kanilang mga classrooms. Dahil limitado ang espasyo, sa mga classrooms na rin isinagawa ang flag raising ceremony kasabay ng orientation. Itong Danao City Central School ang pinakauna at pinakamatandang public school dito sa lungsod na na-establish noon pang taong nineteen oh two. May mahigit dalawang libong enrollees sa paaralan. Sa buong Danao City naman, may mahigit thirty-two thousand na mga mag-aaral na naka-enroll para sa school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Sa buong Central Visayas, base sa data mula sa DepEd Region seven, may mahigit sa one point five million enrollees sa mga public schools ngayong school year. Aminado ang DepEd, kakulangan pa rin sa mga silid-aralan ang isa sa mga pangunahin nilang problema. Aabot daw sa nine hundred plus classrooms ang shortage sa Central Visayas, lalo na yung mga nasira dahil sa Super Typhoon Odette. Ang solusyon sa ngayon, magkaroon ng emergency classes o double shifting. Kagaya dito, Susan, sa Danao City Central School, double shifting na rin ang ipinapatupad dito sa paaralan. Ang unang shift, magsisimula ang pasok mula six A M hanggang alas dose ng tanghali. Samantalang afternoon session naman, alas dose ng tanghali hanggang sa alas sais ng gabi. Yan ang latest mula dito sa Danao City. Susan?
Maraming salamat, Nico Sereno.
Samantala, pilot episode pa lang, kaabang-abang na agad ang mga tagpo sa G M A Afternoon Prime series na The Missing Husband.
Mahal, umuwi ka na. Harapin na natin to. Ipakita mo sa kanila na wala kang kasalanan. Na hindi totoo yung sinasabi nila. Hindi ka manloloko.
Exciting ang magiging mga twist sa buhay ng mag-asawang si Millie at Anton. Ginagampanan niya ng Starstruck alumni na sina Yasmien Kurdi at Rocco Nacino. Sa pre-pilot viewing naman ng first episode, bukod kina Yasmien at Rocco, present ang cast members na sina Nadine Samonte, Michael Flores, Max Eigenmann at Cai Cortez. Hindi napigilan ng iba na mag-react sa mga napanood na eksena. Ang tanong ngayon ng lahat mula sa pagiging vlogger ng karakter ni Rocco, bakit siya magiging The Missing Husband? Masusubaybayan yan sa Kapuso Network tuwing four oh five p m Lunes hanggang Biyernes.
Dumako naman tayo sa Davao City. Kamustahin natin ang unang araw ng klase mula kay Argel Relator ng G M A Regional T V one Mindanao. Argel!
Iga, nasa mahigit labintatlong libong mga mag-aaral ng Davao City National High School ang nagbabalik eskwela ngayong araw. Maagang dumating ang mga mag-aaral ng Davao City National High School na handa na sa pagsisimula ng pasukan. Nagkaroon ng flag raising ceremony kung saan winelcome ng mga guro at mga non-teaching personnel ang mga estudyante. Base sa datos ng DepEd Davao City Division, umabot sa thirteen thousand seven hundred twenty-one ang kabuuang bilang ng enrolled students ng City High para sa school year twenty twenty-three twenty twenty-four na siyang pinakamalaking student population sa mga pampublikong eskwelahan sa lungsod. Sa dami ng mga estudyante ay patuloy na ipapatupad ngayong, ah, ngayong taon ang shifting ng klase na may morning shift na magsisimula ng six fifty ng umaga hanggang twelve thirty ng tanghali at afternoon shift na magsisimula ng twelve thirty ng tanghali hanggang sa six forty-five ng gabi. In-person learning ang mananatiling primary learning modality delivery. Pinayagan din ngayong araw na makapasok ang mga magulang ng grade seven students upang mai-guide sila sa kanilang classroom. Kahit na nagsimula na ang pasukan, tatanggap pa rin ng enrollees ang paaralan. Iga, naging maayos at matiwasay naman ang pagsisimula ng klase dito sa Davao City National High School at ngayong araw din sabay-sabay na nagbukas ang mga paaralan, four hundred thirty-one na elementary, secondary at integrated schools sa lungsod ng Davao. Yan ang latest mula dito sa Davao City. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat, Argel Relator.
Samantala, bukod sa shifting ng mga klase, hinati ang ilang classroom sa President Corazon Aquino Elementary School para mapagkasya ang mga estudyante sa gitna ng problema sa kakulangan sa silid-aralan. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James.
Susan, good morning. Ongoing na yung klase ng mga nasa morning shift dito po yan sa President Corazon Aquino Elementary School sa Quezon City ngayong pagbubukas nga ng school year. Full face-to-face po yung klase ng mga estudyante. Ngayong school year ay nasa halos eight thousand seven hundred ang enrollees mula kinder hanggang grade six. Mas mataas ng kaunti kumpara sa eight thousand five hundred nung nakaraang taon. Hinati sa dalawang shift ang mga klase. May ilang classroom rin na nilagyan ng partition para ma-address ang ilang kulang na classroom. Kapansin-pansin din, Susan, na wala ng anumang dekorasyon sa mga classroom alinsunod sa utos ng Department of Education.
Ginawa namin ng paraan para ang lahat ng mga bata ay ma-accommodate namin. So in a big rooms, uh, meron yung nagawa namin na na-partition para lang, uh, but we assigned that in small kids like grade one and grade two para sa ganoon ay kasya, no?
Excited po <laughs> makita ang mga ah, bulinggit, di ba po?
Samantala, Susan, alas dose ng tanghali matatapos yung klase ng mga nasa morning shift. Yan po yung mga sa kinder, grade two, four at six. Habang yung sa panghapon naman para dun sa grade one, three at five, magsisimula pasado alas dose ng tanghali hanggang alas sais ng gabi. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.